Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Lucas, Kapitulo 7, versikulo 31 hanggang 35. Sa ebanghelyong ito ay ibinigay ni Hesukristo ang definisyon o ang kahulugan ng isang bata sa negatibong paraan. Bakit negatibo? Sapagkat alam natin na paulit-ulit binanggit ni Hesukristo na ang makakapasok lamang sa kaharian ng Diyos ay yung mga taong katulad ng isang bata o may puso ng isang bata. At ito ay positibong kahulugan ng pagiging bata. Ngunit sa ebanghelyo natin ngayon, kakaiba, sapagkat ang bata na binanggit ni Hesukristo rito ay hindi yung batang papasok sa kaharian ng Diyos. Ito yung negatibong larawan ng isang bata. Kaya nga sabi ni Hesukristo, kanino ko ba ihahambing ang mga tao ngayon? Ang katulad nila ay mga batang nakaupo sa palengke at sumisigaw sa kanilang mga kalaro. Mga batang naglalaro o mga taong sumisigaw. At pwede nating sabihin, mga taong isip bata. Paulit-ulit nga nating naririnig sa salitang Tagalog, ito yung mga taong tumanda na ngunit wala pa ring pinagkatandaan. Nananatiling bata ang kaisipan. At dito ipinakita ni Hesukristo yung negatibong kahulugan ng isang tao na isip bata. Sinabi niya, tinugtugan namin kayo ng plauta, ngunit hindi kayo sumayaw. Narinig ninyo kaming tumangis, ngunit hindi kayo nakiiyak.
Sapagkat dumating si Juan Bautista na nag-aayuno, hindi umiinom ng alak, sabi ninyo sinasapian siya ng demonyo. At dumating naman ang anak ng tao, si Jesus. Siya'y kumakain at umiinom. Ngunit sinabi naman ninyo, tignan ninyo ang taong iyan, matakaw, lasenggo, at kaibigan ng mga maniningil ng buwis at mga makasalanan. Anong ibig sabihin dito ni Hesukristo? Ang ibig sabihin dito ni Hesukristo ay ginawa na ng Diyos ang lahat. Tinawag ang tao sa pagbabalik loob. At isang paraan sa pagbabalik loob ay mag-ayuno, layuan ang mga makamundong bagay. Supilin ang kaligayahan ng laman. Huwag magpaalipin sa pagkain. Huwag magpaalipin sa pag-inom ng alak. At ito ang ginawa ni Juan Bautista. Sumisigaw siya, isang propeta na tinatawag ang mga tao na magbalik loob. Ngunit hindi tumangis ang mga tao. Hindi sila lumuha. Hindi sila nalungkot sa kanilang mga kasalanan. Hindi nila pinansin si Juan Bautista. Bagkus, habang isinisigaw ni Juan Bautista ang pagbabalik loob, ang panawagan sa pagbabalik sa Diyos, nagdiriwang ang tao sa mundo. At ito, ang sinasabi ni Hesukristo na parang mga bata, hindi alam ang tamang panahon kung kailan magdiriwang at kung kailan luluha. No, kaya naman dumating si Hesukristo, nakiupo siya sa mga makasalanan. Tinatawag niya at inaanyayahan ng lahat na pumasok sa kaharian ng Diyos. Ayun naman yung panahon na pinipilit ng mga tao. Sinasabi kay Hesukristo, bakit hindi kayo nag-aayuno? Bakit hindi kayo nalulungkot? At sa isang bahagi ng isang ebanghelyo, sabi ni Hesukristo, mag-aayuno ba ang mga bisita sa kasal, ang mga kaibigan ng lalaking ikakasal, kung naroon yung lalaking ikakasal? Ngunit ang punto lamang ng ebanghelyong ito ay hindi maunawaan ng Diyos kung ano pa ang gagawin sa tao. Sapagkat ang tao rin mismo ay hindi alam kung ano ang kanyang gusto. May panahon ng kalungkutan, ngunit ayaw malungkot ng tao. Doon siya nagsasaya. May panahon naman ng pagsasaya, doon naman pinipili ng tao na malungkot siya. At kahit anong nais ialay ng Diyos, ang ibig sabihin para sa tao ay ayaw niya. O kaya nga sinabi rito ni Hesukristo, ngunit ang karunungan ng Diyos ay napatutunayang tama sa pamamagitan ng lahat ng taong namumuhay ayon doon.
Ang karunungan daw ng Diyos ay nauunawaan ng tao na namumuhay sa karunungan at kalooban ng Diyos. At ito ay napakaganda. Alam ng tao kung ano ang kanyang dapat gawin sa isang panahon, sa isang pangyayari. Nauunawaan niya kung ano ang sinasabi ng Panginoon. Kung ang Panginoon ay magdala ng mga pagsubok, hayaan niya yung mabibigat na krus at bagyo sa ating buhay. Ang isang taong may karunungan na nanggaling sa Diyos ay nauunawaan niya na nakikipag-usap sa kanya ang Panginoon sa gitna ng mga malulungkot at malalagim na pangyayaring ito. At kahit sila ay malagim at madilim na mga kalagayan, ang taong marunong ay nalalaman niyang kinakausap siya ng Diyos sa pamamagitan ng mga ito. Kaya nga sa panahon na yon, ang tao ay nalulungkot, ngunit hindi nawawala ng pag-asa. Dahil maaring may sinasabi sa kanya ang Panginoon. Inaanyayahan siyang magbalik loob. Inaanyayahan siyang talikdan yung mga makamundong bagay. Ito ang taong may karunungan. Sa panahon na kailangan niyang lumuha sa kanyang pagkakamali at kasalanan, dahil siya ay binibigyan ng liwanag ng Panginoon na makita ang mga iyon, lumuluha ang taong ito. Alam niya ang dapat gawin. Hindi siya katulad ng isang bata na ignorante, na hindi alam ang gagawin sa isang sitwasyon at sa isang panahon. Ngunit ganun din, ang Panginoon din ay nagpapadala ng maraming maliligayang araw, masasayang panahon, panahon ng kapayapaan, panahon ng pakikipagkasundo, panahon ng pagdiriwang sa harapan ng maraming biyayang ginagawa niya sa ating buhay. At dito naman, yung taong may karunungan ng Diyos ay nagpupuri sa kanyang mga labi ay lumalabas ang pasasalamat. Alam niya na kailangan niyang magpasalamat sa Panginoon. O kaya nga, ang sinasabi sa atin ng Panginoon ngayong araw na ito, dalawang uri ng tao ang nakikinig sa ebanghelyong ito. Isang tao na merong puso ng isang bata na makakapasok sa paghahari ng Diyos at isang tao na isip bata. Ang isang taong may puso ng isang bata, lumuluha siya kapag lumuluha ang kanyang mga magulang. Nagiging maligaya siya kapag maligaya ang kanyang pamilya. Alam niya ang dapat gawin. Alam niya ang dapat na aksyon. At alam niya ang dapat sabihin sa tamang pagkakataon. Ang isang tao na isip bata, Hindi niya alam kung saan siya lulugar. Hindi niya alam kung ano ang kanyang gusto. At ang pinakamalungkot ay hindi niya alam ang kalooban ng Diyos sa kanya. Kaya nga tayo ay inaanyayahan ngayon ng Panginoon. Ano man ang ating sitwasyon, kung kailangan natin tumangis, tumangis tayo kasama ng Panginoon. Kung kailangan natin maging maligaya, maging maligaya tayo kasama ng Diyos. Sabi nga sa sulat, sa aklat ni Sirach, sabi roon, mayroong panahon ang bawat bagay. May panahon na magtanim at may panahon na umani. May panahon ng kapayapaan at may panahon ng digmaan. May panahon ng pagluha, ngunit may panahon ng kagalakan. Ang isang taong may karunungan, nababasa niya, nauunawaan niya ang panahon na ipinapadala sa kanya ng Panginoon. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.